Hello mga Lodi! Welcome sa episode two ng A Day of My Life bilang isang chicken catcher dito sa Canada. Samahan niyo ko habang naghahanda ng baon para sa chicken battle ngayong gabi.
Dito na tayo ngayon sa labas guys. Nagbawas ako ng jacket. Hindi naman pala masyado malamig. Sapatos na tayo guys. Kapag ka magka-catch kayo ng broiler o ng manok, dapat nakaganito kayo. Para waterproof. Hindi kaya ganito. Buta. Ito mabigat eh. Ah, ganito lang. Para hindi ka masyadong mapagod maglakad. Kasi magdamag kang magka-catch, magdamag kang maglalakad. Kaya dapat magaan lang. Pero pag mag-unload ka lang ng mga light fowl o brown fowl o yung mga layer, yung mga naging nangingitlog na manok, dapat naka-rubber shoes ka lang. Yung isa ko kasing rubber shoes, marumi na. Dapat ganito. Eh, marumi na. Kaya itong gagamitin ko yung pang-hike ko. Magaan naman eh. Kaya pwede na to. Komportable naman yung paa ko. Ayan guys, tapos na natin sintas. Saka kailangan, lagi kayo may baon tubig. Nandito kasi baonan ko kasi para hindi lumamig masyado. Ayan guys, oh. Komportable, komportable ang paa ko. Laban na ito mamaya sa lakaran. eight twelve ng gabi. Maliwanag ang araw, lalo pag pa-spring na. Ayan na pala yung, ano, yung van namin. Yan yung service naming van. Kaso sa isang crew yan. Yan, iba yung, yung isang van namin. Wala pa. Yan lang guys. Pero pwede na ako sumakay dyan. Kasi isang trabaho lang naman kami. Puntahan natin guys. Yo! Isang trabaho lang tayo, no? Ayan guys, waiting na kami. Ito yung isang crew namin. Yan. Ako sa kabilang van eh.
Oh guys, shout out dyan sa mga catchers dito sa B C. Hindi lang dito sa B C. Sa lahat ng mga catchers, shout out dyan.
Sa Alberta, yung mga taga-elite andun.
Oo. Shout out kayo dyan, pre.
Oh.
Ingat kayo palagi. Be safe lang tayo lahat.
Oh, oh, si Justin, si Justin.
Yon.
Yan.
Yon, thank you, thank you so much.
Alright. Alright, time check. eight thirty. Dito na ang service namin. Ayan na si John. Oh. Ayan na.
Ayan, nakasakay na kami sa van, papunta na sa farm. Pero bago dumiretso sa trabaho, titigil muna kami sa seven eleven. Dito kami bumibili ng baon, mga snacks, energy drinks o kape. Ako, usually kape ang hanap ko o kahit anong pwedeng pampagising pag break time na. Importante to, lalo na sa night shift. Kailangan laging alerto at gising.
Yun, bili muna tayo ng kape guys. Kape muna tayo sa seven eleven.
Quarter, tambak ko lang ng likod.
Time check. Ano oras na?
Isang quarter, sila na.
nine oh five.
Ano oras?
nine oh five.
Sige daw, pakita mo daw. nine oh five, andito na kami sa barn. Touchdown.
Touchdown.
Dito na kami sa barn. Pakita mo, pakita mo.
nine oh five guys.
Okay, nine oh five.
Talo sana si
Makain. <laughs> nine oh five. Hello. Okay, time check. nine oh five. Work na kami guys, work na. Yung guys, kakatapos lang ng first truck sa pag-unload. Time check. Ano oras na? Alright, ten fifty-one. Ano oras tayo nagsimula kanina?
Hmm?
Ano oras tayo nagsimula?
Nine, mga nine twenty.
Ah, mga, hindi. Mga forty-five. Hindi ko alam. Basta ten fifty-one. Ilang oras na, ilang oras natin tinrabaho yung isang truck sa pag-unload. Mga kape muna tayo guys. Time check. Ito naman ano, soft drinks. Anong soft drinks mo? Lemon. Breeze. Ayan, si Eddie Reniba. Yeah, yeah.
Hello.
Ayan, si Eddie Reniba.
At dito na muna magtatapos ang episode two. Abangan nyo ang susunod, ang episode three ng A Day of My Life bilang isang chicken catcher dito sa Canada. Tuloy ang trabaho, tuloy ang kwento. Kita-kits ulit mga Lodi.